konti na lang tapos ko na yun na lang sa kapila sa sa taas tapos dito yun na lang konti na lang tapos na palagpo naman siya pati ba palagpo yung taas nah, udah melang, pinteron, patron, nah, ustad, udah nah, lang. Tung -tung -tung. Mm -hmm. Ano ah, nandiyan pala sa si chip? Diba kanina? kanina. na. lang.